Babe, so habang wala pa yung pagkain natin, may sasabihin pala ako sa'yo.
Ano?
Sa Sabado, busy ako.
Kasi?
Meron akong webinar na mga nag-i-inquire dito sa aking Facebook page, sa The Lifestyle Trader na page.
Okay.
Mga nag-message sila.
Anong oras?
Anong oras? Eto. Ayan, kita mo? Sa Saturday yan, January 18, alas 8 ng gabi sa oras ng Manila.
Okay.
Philippine time. Okay? So, Saturday, January 18 yan, 8 p.m. So, walang istorbo ha.
Pinas time. Okay.
Okay, walang istorbo.
Okay.
Ibibigay ko muna yung oras ko sa mga taong nag-message dito.
Organize.
Okay? Sige. Trade na ako ulit. Tagal naman ng pagkain.